Welcome sa Bebe Sweet Story. Mapapakinggan na po natin ang bagong kwento. Bagong dating lamang ako dito sa Japan. Simula nang mag-work ako dito sa Japan, malimit ako na i-invite ng mga Pinoy tuwing holiday. Meron ako nakilalang Pinay dito na dating member ng band na nagkaasawa na ng Hapon at dito na nag-stay sa Japan kasama ng kanyang asawa at dalawang anak. Tawagin na lang natin siyang Tita Cecil. Madalas ang holiday dito sa Japan. Minsan, may pagkakataon pa na almost 1 week kaming holiday. Yon ay tuwing buwan ng Mayo na kung tawagin nila ay Golden Week. Hindi ko na inalam kung anong ibig sabihin nun. Ang mahalaga ay wala kaming work at pwede na naman ako maglakwatsa. Hindi naman ako mahilig sa inuman. Mas gusto kong mamasyal. Marahil ay sa dami ng magagandang lugar na pwedeng pasyalan dito. Kaya mas gusto ko pang mamasyal kaysa makipag-inuman sa ibang mga Pinoy. Nagkataon namang mahilig mamasyal ang pamilya ni Tita. At syempre, very proud namang mag-invite ang asawa niyang Hapon kasi pagkakataon na niya upang ipagmalaki ang magagandang tanawin sa kanilang bansa. Dahil hindi rin naman sila mahilig sa inuman, niyaya na lang nila ako mamasyal at pansamantala ay sa kanila muna ako tumuloy. Malayo-layo rin kasi ang lugar nila sa lugar ko. Almost 2 hours by train. Nagkasundo na lamang kami na susunduin nila ako sa train station kasi first time ko na pupunta sa kanila at hindi naman ako marunong magnihongo kaya mahihirapan ako makipag-usap sa taxi driver. JR, kanina ka pa? Bati sa akin ni Tita Cecil. Siya ang nag-drive ng van. Mga 10 minutes pa lang ho ako dito, Tita. Sabi ko habang nilalagay sa backseat ang aking mga gamit. Nasa Tokyo pa yung tito mo ngayon. Doon ang project niya this month kaya ako nang sumundo sa'yo. Mabagal ako mag-drive kaya na late. Biro ni Tita. Naku, okay lang ho, Tita. Sabi ko habang paalis na nga ang sasakyan namin. Tinatahak na namin ngayon ang daan pauwi sa kanila sa Saitama. Ang bagal nga mag-drive ni Tita. Gabi na nang makauwi kami. Nadatnan naming nanonood ng TV ang dalawang anak niya na si Chimi, parehong college na. Magaganda pala ang mga anak ni Tita. Pinaghalong Japanese at Pinay. Konbanwa, halos sabay bati na magkapatid.
Tinatanong ni tita ang magkapatid pero hindi ko naiintindihan yung usapan nila. Basta ang alam ko lang ay nag-hi lang ang magkapatid bago bahagyang yumuko. Pagkatapos ay ako naman ang binalingan ni tita. Sabay sabing, "O sige, dyan ka na muna JR ha. Maghahain lamang ako ng dinner natin." Umupo ako sa sala kasama ng magkapatid. "Genki desu ka?" Bati ni Yuri. "Okay lang," sabi ko sabay ngiti sa dalawa. Ngiti din ang bati sa akin ni Chimmy habang abala sa panonood ng TV. Noon pa man, crush ko na si Chimmy. Unang kita ko pa lang ng picture niya na dala-dala ni tita nang magkita kami sa isang pagtitipon ng mga Pinoy sa Omiya Church. Maganda naman talaga kasi siya at maputi. Pero mas maganda pa pala siya sa personal. Si Yuri naman maganda rin. Pero sa kanilang dalawang magkapatid, si Yuri ang mas nakakaintindi ng English. May plano kasi siyang mag-aral sa ibang bansa. Nanlaki ang mata ko pagtingin ko ulit sa kanya. Kasi grabe yung pagkakaupo niya. Nakaupo ako sa kanyang harapan. Magkatabi sila ni Chimmy sa mahabang sofa. Nakataas kasi yung mga paa niya sa sofa. Kasi malamig. Malamig ang panahon noon kasi spring pa. Nakafocus siya sa TV. Kaya naman, hindi niya nakitang napatingin ako sa kanya. "Yes, of course. This place is quiet and beautiful." Nasagot ko na lamang. Maliit na coffee table ang pagitan namin. Pinagpapawisan ako dito sa pwesto ko. Mabuti na lamang at natagalan sa paghahain si tita. Palibhasa'y walang ibang kasama sa bahay. Nasanay siguro ang magkapatid na kahit ano na lamang ang isuot. Mukhang Japanese si Yuri. Si Chimmy naman, kahit mas bata ng 2 taon, parang naghahabulan na rin sila ni Yuri. Malaking bulas eka nga. Hindi pa hubog talaga ang kanyang katawan, ngunit masasabi na rin magiging katulad siya ng kanyang ate. Naka-short din siya at sando, ngunit hindi ko pansin yun. Kay Yuri ako nakatutok. "Halika na JR, kumain na tayo." Aya ni Tita Cecil sa akin. Medyo bitin pa ako pero kailangan ko nang tumayo't kumain. Sayang, nasambit ko sa aking sarili. Pagdaan ko sa tapat ni Chimmy, hindi ko napigilan ang sarili ko na mapatingin din sa kanya. Pagkatapos ng hapunan namin, nagkwentuhan pa kami na apat sa sala habang nanonood ng TV. Ngunit nag-iba na ang pwesto ni Yuri. Bandang alas 10, nakaramdam na kami ng antok kaya pinatulog na kami ni tita. Ayusin ko na raw ang aking mga gamit sa kwartong gagamitin ko.
Pagpasok ko sa aking room, nagpalit na ako ng damit at nagpasyang matulog na. Bukas ko na lang aayusin ang mga gamit ko. Pagod na rin kasi ako eh. Kinabukasan, medyo nasanay na rin ako sa klima at lugar nila sa Saitama. Nalaman kong twice a week lang nakakauwi si Tito kapag sa Tokyo ang duty niya. Contractor kasi siya at kailangan niyang tutukan ang pagtatrabaho niya kasi siya na ang designer, siya pa rin ang supervisor. Kinagabihan, bago ako matulog, nagayos na ako ng aking room. Nilipat ko ng pwesto ang kama at cabinet habang naglilinis. Pagkatapos, pinatay ko ang ilaw at humiga na sa bed. Nang mapansin ko na may munting liwanag na nanggagaling sa wall ng room kung saan nakalagay kanina ang cabinet. Out of curiosity, tumayo ako at tinignan kung ano yun. May butas pala sa dingding. Sumilip ako at laking gulat. At syempre, tuwa na rin nang makitang kwarto nila Yuri yung kabila. Nakita ko si Chimmy na nakaupo sa kama niya habang abala sa pagtitext. Wala si Yuri. Ganda talaga ni Chimmy. Mas napapansin ko pa ngayon. Nakaupo siya sa ibabaw ng bed. Naka-short at puting sandong dilaw. Ang puti din ng skin niya, lalo na yung legs niya kasi bihira atang naaarawan. Maya-maya ay bumalik na nga ako sa kama at nag-imagine na lamang sa mga nakita ko kanina. Grabe talaga tong nararanasan ko. Salamat talaga kay tita dahil pinilit niya ako magbakasyon dito. Kinabukasan, nagising ako sa mga katok sa pintuan. Si tita, ginigising ako. Hindi niya alam na puyat ako dahil lagi kong chinecheck ang butas. Eh baka kasi nakabukas ulit yung ilaw. Pero hindi na talaga eh. Ayoko pa sanang gumising pero nakakahiya naman. Tumayo ako at binuksan ang pintuan. JR, gising na. Mag-almusal ka na. Mag-grocery lang ako. May pupuntahan naman si Yuri. Kayo na munang bahala dito ni Chimmy. Nasa ref yung ulam niyo mamayang tanghali. Initin niyo na lang. Wika ni tita. Sige po tita. Kami nang bahala dito. Sagot ko sabay labas ng room. Sa sala na muna ako dumiretso. Maya-maya, lumabas na ng room si Yuri. Napawawa ko sa suot ni Yuri. Nakamini at blouse. You look beautiful. Biro ko kay Yuri. Really? Thank you. Sagot naman niya sabay ngiti sa akin. Muntik na ako matunaw sa pagngiti niya.
Mama-san, come on, it's already late. Sigaw ni Yuri. Habang paupo sa sofa sa harapan ko, nagtaas ng paa si Yuri sa coffee table sa gitna. Inaayos ang kanyang sandals. At maya-maya nga ay dumating na rin si Chimmy. Umupo din sa sala. Kasunod namang lumabas si tita. Yun pa rin ang suot ni Chimmy. Kinausap na naman niya ng Nihongo si Chimmy. Sabay sabi sa akin na ako na munang bahala sa bahay. Umalis na nga ang mag-ina. Kumuha naman ng pagkain si Chimmy at bumalik sa sala para manood ng TV. Umupo siya sa tabi ko, sa mahabang sofa. Hindi naman ako makatayo sa pwesto ko dahil init na init talaga ako. Nai-imagine ko kasi yung nakita ko kanina. Nakipanood na lang ako at nakipagkwentuhan kay Chimmy. Kahit hirap namang mag-English si Chimmy, ay nagkakaintindihan pa rin kami. Dahil maaga pa, inaantok pa siguro si Chimmy dahil bigla siyang humiga sa sofa. Ako yung ginawang unan. Nakatagilid siya paharap sa TV. Nakaulo sa legs ko habang nanonood at nagkukwentuhan kami. Nakahawak pa siya sa mga tuhod ko. Maya-maya ay nag-iba ng pwesto si Chimmy. Biglang tumihaya. Akala ko may sasabihin kaya humarap sa akin. Nakapikit pala yung mata niya. Parang nakatulog ata ulit. At doon na nga ako nagkaroon ng pagkakataon para titigan si Chimmy. Grabe talaga. Napakaganda niya at sobrang ganda ng kanyang kutis. Kahit sinong lalaki ay mai-in love kay Chimmy. Hindi mo mapipigilan kapag nakita mo ang kanyang kagandahan. Maya-maya ay nagising si Chimmy at patakbong pumunta sa kanyang kwarto. Kaya naman, nagpunta rin ako sa aking room. Gamit ang aking maliit na kutsilyo, ay mas nilakihan ko ang butas sa aking kwarto na kung saan doon ko nakikita si Chimmy. At laking gulat ko sa aking nakikita. Grabe, ginagawa niya pala ang bagay na yun sa kanyang sarili. Wika ko sa aking isipan. Hayaan ko na nga muna. Naligo na lang muna ako at pagkatapos ay nanood ng TV sa sala. Pasado alauna na nang lumabas siya ng room. JR, have you eat already? Come on, let's have lunch. Masaya niyang bati sa akin. Nagulat pa nga ako sa reaction niya. Parang ang saya-saya. Okay, I will prepare the table. Let's have our lunch. I'm hungry. Sabi ko dito. Kumain nga kami ng lunch. Kwentuhan na parang walang nangyari. I will just go there. Sabay turo sa tapat ng bahay. It's my schoolmate's house. We'll just finish our school project.
Otosan will be coming home shortly. Paalam ni Chimi. Siya na ang naghugas ng mga kinainan namin. Mamaya, lumabas na siya ng bahay. Hindi naman nagtagal, dumating na si Tito. Hinanap niya si Chimi. Sabi ko ako lamang ang tao dito. Nasa tapat si Chimi. Kumain na raw siya. Gusto na lang magpahinga muna. Ako naman ay pumasok na muna sa kwarto ko para mag-imagine ulit. Sandali lang at talaga namang iba na yung nararamdaman ko. Alam ko na, kukunin ko muna yung mga photo album nila sa labas para naman masilayan ko ang kanyang ganda. Habang pinanonood ko ang mga pictures ng magkapatid, ay hindi ko na nga talaga mapigilan ang mapahanga sa kanila. At pagkatapos ko sa aking ginagawa, ay nagising ako sa tawag ni Chimi. JR-san, table's ready. Let's have a dinner. Are you sleeping? Tawag niya sa akin. Ang tagal ko atang nakatulog. Alas 7 na pala. Okay, I'm coming. Paglabas ko ng room, nasa kusina na sila. Kumpleto ang pamilya. Halika na, JR. Mukhang ang sarap ng tulog mo ah. Sabi ni Tita Cecil. Nakatingin sila sa akin nang papalapit na ako. Hindi ako makatingin kay Tito. Nakangiti sa akin si Yuri. JR-san, you must prepare your stuff. We'll go to Hot Spring Resorts tomorrow. We will stay there overnight, sabi ni Tito Manny. I make a reservation for two rooms, one for you and one for us. It's a different experience and it's good for our health. Marami pa kami napagkwentuhan habang kumakain tungkol sa trabaho ko, trabaho ni Tito at ni Tita, pati na rin ang tungkol sa schooling ng magkapatid. Mukhang malas ko ngayong gabi ah. Di bali, may bukas pa naman. Gusto ko sana na paligayahin man lang yung aking sarili. Pero para atang nasusobrahan na ako. Pahinga na nga muna. Nakatulog ako na iniisip si Yuri at Chimi.